Okay. Ang tawag po dito ay inlet valve. Ito po yung nandun sa likod ng automatic washing, lagi siyang nasisira. At ano po yung mga reasons kung bakit po nasisira yung ating inlet valve o yung ating automatic washing. Mamaya po ipapakita ko sa inyo yung reason kung bakit lagi siyang pumuputok. Ito po, nakadalawang beses na akong nagpalit ng inlet valve at napakamahal po nito. Ang isa po nito ay nasa 4,000. Kaya po, magastos kapag hindi natin iningatan ng ating automatic washing. Ito po yung laging pinapalitan at bihira po na makakita ng replacement part nito na hindi original. So, kapag bibili po tayo, lagi pong original yung makikita natin. Okay? Ito po siya. Ito po yung aming automatic washing. Ang brand po niya ay Samsung Active Dual Wash Bubble 9 kg. At meron pong reason kung bakit lagi nasisira yung ating inlet valve. Unang-una po kapag ka mahina yung pressure ng tubig. So yun po yung una nakakasira ng ating automatic washing kapag mahina yung tubig na pumapasok dito sa ating washing machine. Ipapakita ko po sa inyo kung alin yung dapat lilinisin dito sa likod ng washing na dinadaanan ng tubig, kung saan siya po yung nagiging reason ng pagkasira ng ating inlet valve. Kapag tiningnan nyo po sa likod, yung inyong washing machine, meron po siyang daanan ng tubig. Ito po yung daanan ng tubig papunta doon sa loob ng ating washing. So, siya po ay natatanggal at makikita nyo po kung ano yung nasa loob niyan. Ito po yung nasa loob niyan. Okay? Meron siyang pansala sa mga dumi na pwedeng pumasok doon sa loob ng ating washing machine. Okay. Ito pong mga dumi na to, kapag bumara dyan, galing dun sa supply ng tubig, siya po yung magiging cause ng pagkasira ng ating inlet valve kasi hihina po yung daloy ng tubig papunta dun sa ating washing machine. At yan po yung pwedeng maging dahilan kung bakit magkakaroon tayo ng pagpapalit ng inlet valve, dahil ito po ay kapag pinilit niya ng pinilit na humigop ng tubig, masusunog po yung ating inlet valve. Ito naman po ay papakita ko sa inyo kung paano linisin o tanggalin yung pansala na yan. Okay, kumuha lang po kayo ng pliers, madali naman siyang tanggalin. Okay, hugutin nyo lang. At yan po yung makikita nyo kapag natanggal. And ito na po yun.
Kapag tinanggal natin, ito po siya. So, kailangan po natin linisin dahil meron pong mga dumi na nasasala itong ating maliit na salaan sa likod ng ating washing machine. Lagi po natin linisin yan regularly para po maiwasan natin yung pagkasira o pagkasunog ng ating inlet valve.